Pitas tayo ng bayabas.
Mura nagpapangkaw mo ba awang kay magkalo.
Favorite ko kasi masarap siya.
Hello mga ka-dragon! Ayan, kumusta na kayong lahat guys? Yan, uh, bali, uh, ngayon lang ulit kami napasyal dito sa aming farm dahil alam niyo naman, super busy kami ng mga nakaraang araw di, doon sa aming bagong business daw ni Gigi at ni <laughs>
Ah. Bili kayo mga ka-dragon ha. P M lang kayo.
Ayan.
Mag-P M lang kayo.
Uh, so mga sa susunod na linggo yung aming gagawing grand opening daw, sabi ni Gigi.
Grand opening.
May pre, anong pre, Je?
May free po daw yung kwan, sago. Ay, sago yung pala may with sago.
<laughs> Hindi, magpipri tayo ng ano, ng balak namin, magpipri kami ng ano, lugaw.
<laughs>
Tsaka may mga freebies din kami ibibigay sa mga estudyante. So yan guys, uh, bali kami lang apat dahil si camera girl ay ano, uh, pumunta muna ng bayan. Mayroong katagpo.
May appointment siya ngayong araw.
Oo. So kami munang apat ngayon. Bali maglilinis lang naman kami dito dahil sa isang baka Merkules, Martes, Merkules, meron kaming bisita.
Sunod na araw.
So yung uh, kapatid ni Kuya Chobi, yan galing ng ano, U S. So yan, gusto nilang mamasyal dito sa ating farm. So yan, i maglilinis lang tayo para naman hindi nakakahiya sa ating bisita.
Nakakahiya.
So yan, bukas, talagang araw-araw na yan kami. Kaya tiis-tiis lang kayo, nood lang, manood lang kayo ng manood ng aming vlog. Huwag sana kayong magsawang manood.
Pagtapos dito sa kubo, doon naman sa Manood, sa kabila, ganun lang kami.
Oo, bukas doon naman kami at maglilinis kami doon. Tapos magtatanim din kami ng mga gulay-gulay para malaking tulong yun sa mga iluluto kong mga pagkain. So yan, umpisa na tayo.
Ay, pinapasunod din dati
At nang matapos na.
Ang tiligaya, agkukutal.
yung Ma'am Loida.
Ha? Ala, natapos na siya eh.
Ang
Tikalma, ay, tapos na eh.
lamig na lamig si
Tapos na siya.
Kailan?
Tita Ligaya. Ligaya, bakit may lagnat ka?
Pantiligaya din.
Wala din.
Ang agkuku
Nilalamig daw siya.
Parang malamig lang.
agkukutal kami sa
<laughs>
Nilalamig siya.
giniginaw ka?
Oo.
Oo.
Sabi ko, ba't ka isang Ligaya parang ano, sad? Parang sad face. Yan, nakatanim na tayo guys. Oh, ng isa na naman. Ang gaganda na ng mga flower natin dito. Kaya lang binagyo naman yung aming ano dito.
Ang pechin sa plato.
Yung aming mga sing, ano ba to? Halaman na ito, cosmos. Wala na, hindi ito banda. So din tataniman na lang namin ng ibang halaman yung medyo ano, madaling buhayin.
Ay, nako. Ang hirap patiin ng ano, bagi. Ang ganda pa naman nito, oh. Ang ganda nitong bulaklak nito. Masunod, doon na naman pagandahin natin.
Hmm. Ayun talaga, nagtaniman mo rin ng mga halaman.
Buti na lang sa manok, parang maraming may ano halaman doon.
Oo, eh, magkakalapit lang yun dun banda, oh.
Yung doon nga banda sa may lupa nila, Chen. Sabi ko, te, pwedeng bilhin to. Ginangitian niya man lang ako.
Biling, baka sa isip niya, hindi ka palang maghingi. Kunyari lang naman yun, eh.
Hindi nakapasok kasi yun.
Magbayad ka. Ah.
Gusto kong bilhin. Siyempre nakakahiya naman. Kaya hingian niya. Ayaw niyang i-let go yung kanyang halaman. Pabili pa nga ang pintura doon. Mamaya. Pinturahan natin yan. Wala na kaming day off, guys.
Kailangan talagang kumayod ng kumayod.
Tsaka na mag-day off pag ano, pag medyo stable na.
Yes.
Pag nakaano na kami, mahirap pa kasi ngayon at ano, hindi pa kami nakakaumpisa. Siyempre marami pang intindihin talaga. Pag medyo kung na nasanay na kami, o kaya na namin i-manage yung aming oras. Sa una lang naman yan, mahirap. Talagang ano, gigising ka ng maaga. Kahirap ko pa naman gisingin ng maaga. At ako'y hindi makatulog sa gabi. Hirap na hirap ko matulog.
Ako rin minsan eh. Yung sunod-sunod tayong kwan, yung sa manood tayo, ina, dalawang gabi siguro akong hindi makatulog ng sabi ko, pagod na, na pagod.
Hindi ka makatulog. Pagod ka na nga, hindi, hindi ka pa makatulog.
Kaya nga, hindi ka pa makatulog. Siguro ako nga may ginaisip sa kwan.
Paano eh, kuwan, hindi, parang, yun, ako nga, yan nga, isa yan sa iniisip ko pa, yung call natin. Parang excited ka na, hindi mo, hindi mo alam kung kinakabahan kami, baka mamaya.
Kaya nga, hindi mag-click. Joke. Joke lang po yun ah. <laughs>
Ano, antipaseng, agsangit na antipaseng, ti ko na.
Talaga ah.
Talaga naman, huwag naman eh. Suportahan nyo kami mga ka-dragon. At talaga naman. Marami,
Pwede po free deliver yun ah.
marami kaming binubuhay. <laughs>
Talaga.
Si Gigi, kwande.
Kahit hindi pamilyado, pamilyado na ako mga ka-dragon ah.
Oo, si Gigi yan, ano yan. Siya din lang ang kwan sa kanila.
Oo.
Siya ang inaasahan din sa kanila.
Kaya,
Siyempre ako ganun din kasi siyempre Asawa ko madami ring intindihin sa buhay.
Pati Santa Ligaya.
Yan, tinigaya, yan din.
Ganun din.
Kaya hindi pwedeng mag, ano lang kami sa pagbablog, mahirap. Hindi mo, kuan, hindi mo hawak ang iba. Hindi lahat tumatagal. Pero hindi namin siyempre pamabayaan yung pagbablog namin.
Kon pa rin namin yun.
Oo. Dapat ano pa rin, naka, kailangan nakasingit-singit pa rin to. Talagang ano nga lang, hirap talaga kami. Katawan.
Balak pa nga namin eh, shifting-shifting eh. <laughs>
Paano mag-shifting-shifting eh, ano? Kung kayo na di, paano kayo makaluto?
Kaya nga. Halimbawa, sa tuntang sa kuan.
Hmm.
Tapos ikaw sa kuan, oh, di ba?
Kung sa ano lang, ay pag ano na, basta.
Basta pag nag, ma- malaman lang yan, no? Magkaalaman pag nag pag nag-opening tayo, mga ilang kuan.
Oo, hindi pa namin ma, hindi pa natin makan kay, hindi pa tayo nag-uumpisa eh.
Kaya nga.
Ang ganda nito guys, oh. Ang ganda siya pang ano, indoor. Ito na yung aking mga tanim. Mga bougainvillea.
Ako na ako makapon. Ayan.
Ang dali, ang dali niyang sumibol.
Ano baba?
Buhay na kaagad.
Baka may naka...
Yung iba namatay. Ito, ano, gumamela. Kailangan muna natin siyang i-isolate para hindi siya malanta.
Kita kaya kaso ganin,
Buhay na rin to siguro. Kailangan hindi ko pa siya pwedeng ilipat. Anti pasing ano ginagamit mong kamay?
Ito lang eh.
Hindi, anong, anong kwan?
Baka mamaya, yung kamay mong ko na, makalimutan mo.
Kaya nga, baka mamaya nga maka, makunan niya. Kalimutan niya.
Doon nga, nagaganito ako.
Exercise.
Bagay ko lang naman yan.
Oo, nainip ako na walang ginagawa doon. Sige, kung ano na lang matrabaho ko doon eh.
Kailangan namin nagamasa ka na ng kwan.
Siguro, ante, miss na miss mo dito sa bukid.
Oo eh. Minsan, hindi nga ako nakakatulog. Di naisip ko na dito.
<laughs> Grabe ka naman.
Unay mo Nasa bakasyon, nasa bakasyon ka nga pero ang iniisip mo dito.
Na-miss mo na kami agad.
Oo.
Bagay ako din, Jay, ganyan. Pag nasa amin ako.
Ay, pag doon ka din?
Oo, pag ano na, dito rin.
Basta kung nasa Manila ka, no?
Mabait ka.
Oo, tapos pag nandun naman ako, ang isip ko nandun. Ay, pag nandito ako, ang isip ko nandun naman sa kanila.
Oo. Doon naman.
Hanapin mo talaga yung kan mo eh. Ay na. Kahit, kahit marami pang makain dyan, kahit ano, basta.
Oo, parang hindi, hindi ka na rin baga sanay nung... Oo, hindi ka na sanay ng walang ginagawa.
Basta kung wala kang ginagawa doon, ay na.
Ganyan din ako pag doon.
Nakakukwa.
Pangakasta ngalak bago aka akagulang.
Ganda oh. Ano, may bubuyog. Lapitin tuloy tayo ng mga paru-paro, bubuyog. Kasi itong mga halaman natin. Masarap dito, ante, na malilim. Na? Oo, pag napalaki natin to. Mas maganda na dito, malilim na.
Iriga na lang natin bulong.
Oo, mahirap lang walisin.
Aba na tayo ko akarati eh.
Karatilis.
Wala pa ito inuman na.
Itong aming fish pond, guys. Wala pa rin laman to. Hindi pa namin nabibilhan ng ano, hito. Tsaka dalag. Wala kaming ma-order na dito lang sa malapit. Kasi pag in-order namin sa malayo, baka pagdating dito eh, kwan na. Magkang matay na. Samak na ang ating paligid. Yan, malinis na ulit ang ating paligid. Mag-ano na lang kami grass cutter bukas. Hello, Rambo. Ilang araw din tayong na-miss ni Rambo ah. Kaya hindi nagpupunta dito yung mga ano, mga ladies.
Kaya may bago, may bago na ata silang panay.
Pinapakain yan ni ano, nila dyan sa kabila. Tiyo.
Hindi ko na siguro.
Hmm. Linis na tayo ulit. Para kunting retouch na lang ulit bukas. Ay, nako. Sobrang init naman.
Hmm?
Grabe.
Lalo kahapon. Kahapon. Yung pagdating natin ay, isa kainit. Diyos ko dahil.
Pero parang doon, mahangin, no?
Hmm.
Hindi natin masyadong ramdam yung init.
Nakatulog ang pati yung ngayon.
Pagdating?
Ah, nagbubuat, nagda. Sakit at karot ko kami di malang.
<laughs> Karot.
Ang makte.
Kailangan makalaga ng mga meter.
Masakit daw yung karot niya, guys. Ano ba yung karot mo?
Hmm, naunti-unti na namin yung papaya namin guys. Kunting-kunti na lang. Kailangan nating magtanim.
Saan ba ka dumalong diya?
Yan mga ka-dragon, magtatanim din tayo ng papaya. Pang-supply din natin ito guys sa ating business. Para hindi na natin siya bibilhin. Yan, ililipat natin. Pag tumubo ito, ililipat natin yung iba doon sa ating kubo, ay kubo, sa ating tindahan. Hmm. Ang lalaki ng bunga nito guys. Malinis na ulit. Mga ka- uwi rin kami mamaya mga ka-dragon kasi birthday niyan yan sa ano, sa Jollibee yung kanyang celebration. So mag-relax relax muna kami. Di ba ante?
Magpa four years old na.
Punta ka ante?
Ano?
Ha? Sabay nga eh. Kukulay ka?
Kailangan lang mamaya.
Kailangan wala ka.
Ano, ila, ila. Tsaka si Chapo. Hindi naggurguri-gururi. Naminsan lang.
Saan ka naggurigor daan?
Wala. Di ba ako nilagnat?
Hindi ko lang ata yung, yung unang araw niya ata.
Kahit sa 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 itong kamay ko.
Ay, nung nalaglag ka?
Mm.
Wala.
Malakas ang yung kuan resistensya.
Resist- sabi ko nga sa kanya, malakas ang resistensya niya.
Hindi, hindi, di ba nga kalalaki itong mga pagpasa ko dito sa kwan? Ay, ay, aking imok, naglukmag, nagdagsaw.
Wala na kay Kati ko na. Nakawit ko, ko.
Ano?
Wala na kay ka.
Ayun pa inom na. Nga aga.
Anong pinainom niyan, te?
Yung kahoy yun na, pakuluan mo.
Mga ugat-ugat?
Tapos, may langis na ganun din kahoy, panghilot-hilot.
Parang ugat.
Yun man lang.
Oh, ganun lang naman din ang kuan nila.
Oo.
Parang mga halamang gamot.
Gamot sa pilay daw yon, yung binigay niya.
Hmm, mga halamang gamot lang yun.
Hindi ka nagyaw.
Pero at least, kuan, oh, tingnan mo.
Aman, nagkatutabala, nagkatunagal-alan. May pinagdalaling, manglore.
Padawat ka man at magpahilot ng konti.
Nagadumagasa na dyan.
<laughs> Kaso-kasuan.
Kano ko na na di mga kaaya.
Ano yun?
Para panghilot-hilot lang.
Binili mo yun, ante?
Di, naibusa di. Hindi na nga tumarikaw. Nag-order nagdisti kwa, may nangitulo, na di laka aji kapsamot. Talaga nagalalan na may kadwa nga bantay, waig. Tamaman Kano, pagtubo kas dyan.
Asan kumayamagay kuwan tigna.
Aming at gitar urat. Ilut-ilutan may kat.
May kat yung urat.
Mangalap tuma.
Anong tawag, anong tawag doon, ante?
O, at sinaan, di ba nakasurat? Ang guwang na, awaan ka.
Kailangan ko ng gamot na yun, anti-karurat yung <laughs> yung sa ganito, no?
Mangalap tuma, ikanak tuman.
Oo, lalo ako.
Ay, nagano.
Yung sa ganito, oh.
Grabe yung ugat ko sa kamay.
Yan kasi yung
Mabalik kay minom, aming nga, di ba, nagtakit siyang kuno agsugat dyan.
Hindi kasi pag nagluluto ako, naghahawak rin ako ng tubig.
Tapos to, nag-awanon, na, di inuma nga inom, makadomingo, ay na, tisbuk si kayo kasla orange.
Pasmado. Orange.
Nagkulay. Hindi makadomingo, nalinawan po kasla danong latan. Isbukon. So, ajay, lumauta na nga.
Ano ang agwa, adi man ikan ti lana.
Nung una, ante, hindi ka makakain.
Wow.
Adi kayo?
Wow, uray kasi di mo lang aja pag ininom mo kinagila na sa nga
Malalaki na yung aking Palawan cherry. Oh.
Ang ti lana?
Sana next sa uh, ano, summer, mamulaklak ka naman na ba?
Dala na na aja inuman aja da. May bukla na mabalik may dala na.
Ilang taon ka na eh.
Kanak tuman adi padaw.
Kung na siya, four years na rin. Pero hindi pa siya namumulaklak.
Nagadugot ang inom dyan, dyan, kasi wala ko na.
yung langis na yun, ipahid mo lang.
Oo, init mo na.
Nagmarites na sa antipasing, guys.
Ipakuloan mo, pakulang mapakuluan.
Ay, ay, ay kayo?
Pitas tayo ng bayabas.
Ano po kung kaon pa mo ba awon pa mo kayo?
Favorite to kasi masarap sa kulay siya.
Kayo bakod. Kayo bakod.
Kayo. Bagbakin nga nila yung nandoon, kila Dan. Patulong na lang sila kay Ango.
Tinda?
Ha?
Ibaga mga tinda nga bakbakin da?
Uwan, siya pa nagsabi. Ayan guys, tapos na kami maglinis. Pauwi na naman kami. At mamaya i-aura si Gigi. <laughs> Happy birthday, Popot! Ang baby namin, napaka.
Napakabait.
Sobrang bait.
Super bait.
Yan mga ka-dragon, thank you so much po sa panonood sa aming simpleng vlog for today.
Bye po!
Yan, thank you so much.